Ah.
Dito tayo sa Pasli.
Sit down ba?
Playground.
Sit down, sit down.
Dapat pala may dala ako nung ano eh. Yung stand.
Saan ang playground?
Wala lang, pag seatbelt yan.
Ah, saan yung... Wait lang, nagkamera na ako.
There. Saan ang playground? Kachang, hindi ako nakikita ang playground. Hindi ako nakikita.
Yan, pag medyo mabilis-bilis na yung takbo mo, ang manobela, smooth lang dapat yung kabig sa kaliwa kanan para hindi ka mag magikis-ikis sa daan.
Ano tayo lagayan ng ano, video? Pasensya na ang daing baby driver all the time. Dapat na. Relax naman. Pilot!
Ay, ayun, Jollibee!
Ah, there's international school.
Jollibee! Jollibee! Siin?
Lantaw man ka diya. Ano, mag-army ka? Lantaw ka diya? Gusto ka diya? Army? You like there?
Ayan na yung, yung Popeyes na Popeyes.
Popeyes, Popeyes.
<laughs> Popeye, Popeyes.
Si Popeyes.
<laughs>
Siin?
Popeyes pala yun, Popeyes. Popeyes.
Uy! Jollibee siin? I'm here.
Ay, putik. <laughs>
Diba, kay pagkuha na ng dashboard light, hindi niya makita na side mirror.
Okay.
Okay.
Dapat may...
Ay, pagdikit na ng dashboard, kaya ka na side mirror sa kanan, hindi niya makita.
Okay.
Sit down lang. Sit down. Sit down, sit down. Sit down, Tripinat.
Ako, wala ko ng seatbelt.
No need.
Not, not sit at the seatbelt. Congratulations, Nina Chan. Congratulations.
Congratulations, Tita Chang. Congratulations. Ah, ang ganda mo car naman.
Nat nat!
Kayo, murag miming.
Oh, ito na lang po. Congratulations, Tita Chang.
Ana!
Okay ka na, Chang. Goods na goods na.
Ang galing na ni Chang.
Professional na, professional. Ano tawag dito? Ah, tawag dito yung, di ba? Very nice. Okay na, okay ka na.
Ang galing na ni Chang. <laughs> Diba? Ang bilis lang. Sana oil.
Kaya mo na talaga, Chang. Ihatid mo na si, si tiya mo dito araw-araw. Tapos paglabas mo doon, araw-arawin mo na maglabas-pasok doon sa gate nyo. Para masanay ka talaga.
So, parking-parking na lang, Chang. Marunong ka na mag-park-park, Chang. Yung mga paslant.
Patay.
Oo siya.
Yung mga... Yung maka, yung mala Fast and Furious na ano, pag-park. <laughs>
Dito na tayo para nakaporma na tayo paikot.
Or Heading to Telus.
Paborito ni Jingjing.
What?
Paborito, paborito ni Jingjing ang kanta.
Kuya, gato pa nang gipatay na singer.
<laughs>
Siya may nagkanta na. Oh, di ba? Siya na, pagipalan to ni Mama. The wish on the star, that's so where you are. Thinking of me.
Pag ano, no, dito ako pag ano, tapos iikot ulit.
Yan na.
Pero bawal daw U-turn eh. Doon ka sa unahan ng U-turn.
We're here in Telus.
Doon, doon ako nag-U-turn sa
Ganda pala dito sa malawak. Oh, di ba? Kaya kaya mo na talaga siya. Goods na goods ka na siya.
Naks naman. China oil.
Dito ko siya nababa. Umikot lang tayo.
Galing kayo na siya. Oh.
Kabisado ko lang kasi rin yung daan dito.
Say congratulations! Ichi!
Diretso tayo, Chang.
Congratulations, Tita Cha. Sige na.
Saan?
Eh, diretso tayo dyan.
Saan? Dito na?
Sige na, congratulate na si Tita Cha.
Ah, diyan ka na sumunod. Sumunod ka na, yan.
Parang open yung gate.
Diretso tayo. Yan tayo sa ano, daan sa, ba, sa
Open na?
Yung McKinley?
ah, uh, C five tayo.
Dati kong pinag-practicean.
Na, not not. It's not. Ina, congratulations, Tita Chang. <laughs>
Sayang, punta sana tayo kay Kuya.
Anytime. Basta tingin ka dyan sa kaliwa kung mabilis yung mga kotse ha. Ayan, sige. Pasok mo.
Pasok.
Oh, very good. Sige, pasok.
Wow.
Basta dahan-dahan lang kabig ng manobela para hindi ka mabiglang ano.
Ay, ang laki ang building ah. Sobrang malaki ang building.
Wow, ang gagandang building niyan. Red alert.
Oo, ganda yan nga.
Dali na, nato, nat. Sit down, sit down. Ichi, di mo pasok.
Ano to, pa-market to, Josh?
Oh, ah, pa B G C yan.
Ah, sabihin mo kung saan ako madaan, ha?
Ah, pwede ka dyan sa kanan na banda.
Diretso lang? Kanan? Dito lang, no? Papunta ng ano yung isa na yan, eh. Forbes.
Mukhang makapanood na tayo pag may concert-concert dito sa B G C I. Char.
Ah, oo ba?
<laughs> Sa mga countdown, countdown.
Oo.
Daming ano yan. Daming artista.
B G C ba? May B G C yan eh. Yan, diyan ka sa kanan, no?
Kasi no?
May circle dyan. Maganda yung circle dyan eh. Maganda picture-picturean. Yan yung cemetery ng ano, American Cemetery ba yun?
Ah,
Yan. Dito, madadaanan natin. No, wala na tayo. Are you hungry, guys?
ba, ano mo, nakagala pa ng mga
Kaya nga.
Yaya Bells.
Ako na ngayon yung yaya ng mga bata eh.
<laughs> Pero na si Madam. <laughs> Nasa una.
Siyempre, magsanay-sanay ka na. At ako'y magiging boss na.
Ano to, kanan?
<laughs>
Ah, kanan dyan, oh. Circle yan eh. Rotonda. Maganda dyan. Maganda dito. Dito ako dumadaan araw-araw pag nagbabike.
Talaga.
Ayan, cemetery.
Ay, ang laki ng building naman!
Aba, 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 tingin ka sa ka side mirror mo sa kaliwa. May sasakyan. Ayan, oh, may ano, oh. Cemetery yun eh.
Ay, ang ganda.
Pa!
Wala na.
Saan na tayo dong?
Ah, dyan.
Sonic, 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 Sonic.
Ito mo lang yung sasakyan. Kuya, kuya.
Ganda naman ng daan.
Ito pala yun.
Diretso mo lang.
Ba, may bike pang uniform. Pampasyal yata yan.
Ayun ang ganda oh.
Sige, diretso mo lang siya. Ayan yung kanto ni boss eh. Ayan yung kanto ni boss oh.
Paano yun? Naka-red.
Asan?
Ayan yung kanto ni boss.
Naka-red man, Josh.
Ah, okay.
Ha?
Naka-red.
Ah, ito ka muna. Ayan yung kanto ni boss.
Asan yung may ascot?
Ah, ito, ito, ito. Ayan, yung likod. Ayan, yung kulay puti na yan.
Ah, okay.
Bago yung ascot, ayun oh.
Ah, okay. Lagi-lagi kita na na ako.
Kanan na, tingin sa kanan siya ha.
That time check was brought to you by M X three. Champion Detergent para less time sa labada, more time sa pamilya.
Ito tayo sa Mabini sa ano.
Biogesic. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga, most doctor prescribed pa.
Uptown.
Biogesic.
Uptown girl.
Ingat ka lang. Enjoy ang buhay. Pag nag-buy sa Align with Skelan.
Mag-signal light ka dyan para alam niya itong ano.
Lamang sa bisa para sa aray, hiyang pa sa heart at bulsa.
Four, three, two.
Rexidol Forte. Bilis banat sa apat.
One. Go!
Pwede mong diretsuhin yan. Diretsuhin mo para hindi mo kainin to dito. Tapos saka ka kumanan. Yan, tama. Ito tayo ng highway. Dito tayo sa Mabini.
Liwa ka dyan.
Kaliwa.
Si,
Ba, S M Aura na yun ah. Basta ganyang, pag ganyang ano, S M Aura yun eh.
pag diniretso mo yan, S M Aura yan. Pag ito, diniretso mo to, uptown.
Okay.
Ayan. Ang close ah. Ayoko pag habol, pahabol-habol ah.
Diya kasi di alam, di ba ka ng ore? Nga di agdin ang diloka.
Ayan yung condo ng ano dati. Sige, diretso mo na, Chang.
Pasok. Dilaw.
Diretso mo na, diretso mo na.
Dilaw eh.
Yan.
Pumasok.
Basta wag na wag kang hihinto dyan sa yellow lane na sa gitna. Yung condo ni ano, ni
Ne?
Hubs yan siya, hubs.
Gonda ni no?
Ito ang sa Ispayo.
Okay.
Mag-ano ka sa lane mo, mag-steady ka sa lane mo. Sa lane ka lang, yan. Doon, mas okay dun sa gitna. Dire, paglingkod na gamay, che.
Ah.
Paglingkod tarong.
Ah.
Alalay lang yung ano, Chang, yung preno mo. Pati yung ano, yung apak sa ano, dahan-dahan. Sa lane ka, sige.
Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa pero di masakit sa kamay.
Hams sa hams.
Ay, itong shoes.
Kita na yung atngal. <laughs>
Oh, it's a shoes shop.
Hi!
Wow, I love shoes. I love shoes.
Yan, lane ka lang, lane. I, ano mo yung ano mo sa lane mo, yan.
I love shoes.
Nakauna mo nag hunter eyes akong lala mo.
Ha?
Nakauna mo yung hunter eye. <laughs> Alert! Naka-alert na ng hunter eyes akong lalab.
Why are you never?
Dapat lang. Alam mo saan mong gamit yung mata natin, di tingin talaga yan sa mga atngal na nagawas.
Me.
Gadag ko, atngal.
Oo.
Diretso, diretso. Peanuts and down. C five, pwede yun.
Advertisement paid for and by Nationalista Party, second floor, Villar Foundation Building, C five Extension Road, Tulang Lupa one, Las Piñas City.
Sa Champion Quick Wash Technology, less time sa labada, more time sa pamilya. Open cam, is better.
Ayan, uptown na yan, oh.
Malabo ka sa Malabong mata.
Tapos dyan sa stoplight, Chang. Pakanan ka dyan sa stoplight, ha.
Oo.
Pabor ka na dito sa kanan. Yan.
Malinaw na, Dad, ang wardrobe nyo,
Ikot-ikot lang tayo. Dito ka na, pumabor ka na sa kanan.
Executive Optical. Love your eyes.
Kanan ka na, kanan na.
Executive Optical for expert eye care.
Yan, sa kanan ka na.
E O Executive Optical. E O Executive Optical. Love your eyes.
Madalas nangangasim ang tiyan?
Iayos mo sa sakyan sa kanan.
Maaaring acid yan. Pag may acid, Supercid. Tandaan, ang United Home Supercid.
Malalim yung ano.
Unilab yan.
Sodium bicarbonate is the generic name of United Home Supracid. If symptoms persist, consult your doctor.
Superseed. Pag may acid, Superseed. United Home Superseed.
Hindi nawawala.
Ito yung uptown.
May bacteria and virus
It's excavator.
Ano siya uptown?
yan sa baga. Mag-Solmux Advance. Magaling maglinis ng lungs.
Diretso lang siya nga pagdating doon sa ano.
Kaya mabilis magpagaling ang ubo.
Ah, tuloy lang.
Labas tayo ng market.
Solmux Advance, now in liquid. Result coffee phlegm passes three to five days when taken three times a day. Carbocysteine plus zinc is generic name of Solmux Advance.
Sit down, Ichi. Amin at sit down.
If symptoms persist, consult your doctor.
Towards Tesla, oh.
Bili na ng Magnolia Health Tea at Food Drinks sa paborito mong tindahan.
Ganda ng Tesla dito. Ayan yun, oh, Tesla.
Pang.
Kita mo dyan, Chang? Sa side mirror mo.
Mm.
Ayan, oh, Tesla, oh, side mirror.
Saan?
Sa side mirror mo.
Ay, oo. Dami daw nagbili niyan.
Tesla. Kaso, puro, diretso lang, oh.
Saan tayo dong? Diretso?
Purong electric kasi yan. Pangit yan. Pag puro, purong electric.
Ay, ayoko niyan.
Sit down properly, Chi. Peanut. Dire na, oh, diretso lang.
Sa, saan ba? Ba't ang gulo nitong dalawa na yun?
Diretso mo lang.
Energy na! All new best ever Enervon, Enervon Z Plus. Powered with zinc, vitamin C, one, two, three, five, six, and twelve, vitamin E.
Sa dulo kanan. Chi.
All new best ever Enervon.
Ano?
Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z Plus.
Kanan?
Ah, kanan lang.
May kanan ba dyan?
Oo. Sundan mo yung kotse.
Kasi bawat shot, kasama ang tropa.
Ayun, oh, Peanut.
Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly.
Kanan dito.
Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab.
Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor.
United Home C-Tab. Basta C, C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab.
British School in Manila.
Ah, dito na pala to. Lalabas na to eh, sa may Manila Water. Market na yun dyan, oh.
Oo, okay. Ikot-ikot na naman tayo. Ikot na naman tayo ng B G C. Lalabas tayo ng C five.
C five tayo para masanay ako. Tinandahan lang naman.
Nakapabor sa kaliwa.
Yan na, market na yan. Basta may laro na ganyan, no? Playground na ganyan, oh.
Yeah, playground.
Yeah.
Sit down, sit down, sit down. Sit down. Open your mouth. Not, not. Away.
Up sa waterfall.
Do not talk when your mouth is full, Ichi.
Mama, look over there.
Ngayong Semana Santa, tunghayan ang
This is the slide.
Yeah.
It's
kwento ng pag-ibig,
Like, yeah.
swimming pool. Swimming. I know.
Balay dito ka kasi busog ka ni Peanut.
pananampalataya,
Lahat ng panalangin ng puso natin, naririnig niya at sinasagot niya in His time.
You cover the lock.
at pag-asa.
Nat nat, dili daw sa nalab na sa sa pinta.
Umuwi ka umiyak.
Sit down, sit down.
Promise. Uuwi na po tayo kasi malapit na akong umalis.
Dear Love sa Love Radio.
Ichi, paglingkod ra ka daw? Ichi, paglingkod ba? Yan, okay yan siya.
Very nice.
Mark!
Sana all.
Mark! Oh, ikaw nang bahala dito sa bahay, ha?
Wow.
Huwag kayo magpapapasok ng basta-basta.
Dito ka banda kanan siya.
Anong oras uwi mo?
Sundan mo yung S L E X, oh.
Eh, baka bukas na ako
Alin?
Ito, itong lane na to sa kanan.
makauwi dahil
Yan.
Fortuner.
birthday ng anak ng amo ko.
Sundan mo yung Fortuner.
Kailangan ko magluto at maglinis dahil may mga bisitang darating.
Kami lang dalawa maiiwan dito.
Oo! Kung pwede, nandito lang ako sa bahay para may kasama kayo ay gagawin ko.
It's the way to Batangas. We're going to Batangas.
Pero kailangan kumayod para may makain tayo.
Not.
Sit down. Sit down ba?
Nabubuhay pa sana tatay niyo.
Sit down. Ikaw, hindi ka kasabot. Istoryahan ka.
Hindi siguro ganito ang buhay natin.
Baba.
Kinakaya naman natin, ma.
Mag-lane ka lang siya ha. May truck.
Teka, nasaan ang kapatid mo?
Lane mo lang. Steady ka lang lagi sa lane. Basta nasa highway ka.
Teka, gisingin mo na nga. Anong oras na?
Parang hindi niyo naman kilala yun. Natulog mantika. Sige na, ma.
Malapit na tayo sa sa Cookie Inasal, sa super, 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 super big
O sige, aalis na ako ha. Kayo na ang bahala dito. Ang mga bilin ko ha.
Sige, ma.
Inasal.
Ingat.
Malapit na tayo sa super, super, super Inasal.
Good morning, Kuya.
Pauwi na tayo nito?
Inasal.
Oo.
Malapit na tayo yan.
Buti naman at nagising ka ng maaga.
Basta steady ka lang sa lane mo ha.
Hmm,
Ah, alam alam ko matandaan na to dong.
Sweet naman ang kapatid ko. Parang ang ganda ng gising mo ah.
Siyempre naman.
Dapat mapagmatsyag ka sa kaliwa kanan mo.
Ang poging-pogi ako ba naman ang bubungad sa umaga ko? Nasaan si tita?
Kakaalis lang. Siya nga pala, pupunta ngayon ng girlfriend ko.
Girlfriend? Na naman?
Ano ka naman? Ngayon na nga lang ulit siya makakapunta.
Linggo-linggo niyo kaya yung pinapapunta? Sinasakto ko na wala si tita para hindi kayo mahuli. Lagi kaya kayo nag-aarutan sa kwarto.
Paano mo nasabi?
Hello? Huwag lang kayo tita ng tulugan natin kaya lahat naririnig ko.
Lihok. Kanon gali kami at dili maglihok.
Eh bakit ka kasi nakikinig?
Ka naman nanonood.
Chismosa ka rin.
Hindi ako nakikinig. Malakas lang talaga yung boses niyo, lalo na yung babaeng yun. Nakakairita. Yung pag niya, ang landi. Tapos nung kumain kayo, grabe kung makayapos.
Ito naman, nagseselos ba ang prinsesa namin?
Hmm, ano nagsiselos? Hindi kaya. Sinasabi ko lang kung ano yung nakikita ko.
Hindi ka pa. Tumataas ang kilay mo kapag nagkukwento tungkol
Dito ka sa kanan, Chang.
Ah.
kay Grace.
Truck lane tong dinadaanan mo, kaya pangit ang daan.
Sino ba kasing hindi tataas ang kilay kung ganun ang makikita?
Dito ka bandang kanan.
Eh kung isumbong ko kaya kayo kay tita?
Kasi truck lane tong nasa gitna eh.
Ito naman, hindi makabiro.
Ah.
Che, pakaligo na nga.
Pangit yung daan dyan, matagtag.
Hintayin mo na si Grace.
Mamaya, lilipat ako.
Ayoko nga. Bakit ko naman hihintayin yun?
Sige, dahan-dahan ka na mag-signal light kanan.
Hindi naman siya special.
Para nga magkasundo kayo at na mas makilala mo pa siya.
Yan. Yan. Ganyan ang paglipat, dahan-dahan.
Ayoko. Hindi ako boto sa kanya, kuya.
Sige, ikaw ang bahala.
Yan, steady ka na dito.
Ah, galingan niyo mag-drive.
Dear Love, simula nang dumating si Shaira sa bahay, ay naging malapit na kami sa isa't isa.
Pasok. Ilaw pa ay.
Kapatid ko siya, siya ama.
Doon naka-steady si Arnel.
Kaya wala kaming childhood
Ah.
Love.
memories na magkasama
Oh.
Atong lugar dito si Arnel.
dahil dalagita na siya nang magpunta sa
Ah, dito din siya nakita nimo?
Tuwa, o, da, wala sa sige.
amin. Namatay na kasi ang kanyang ina, kaya bilang natitirang magulang, ay dinala siya rito ni Papa. Tinanggap naman ni Mama si Shaira at tinuring niya din parang tunay na anak.
Pag araw-araw mo na nilalabas sa Chang, ayos ka na, wala nang problema yan.
Palagay din ang loob ko sa kanya. Ang hindi ko lang talaga malaman ay kung bakit hate na hate ni Shaira ang girlfriend ko. Siguro dahil siya lang ang babae sa pamilya, kaya ayaw niyang maagaw sa kanya ang atensyon. Tumagal ang relasyon namin ni Grace at kasabay nun ay ang pagbabago ng pakikitungo ni Shaira sa akin.
Babe, tikman mo tong chocolate cake.
Hmm, gawa mo to? Ang lambot. Parang natutunaw na lang sa bibig.
Oo, masarap ba?
Oo naman. Sobrang sarap. Shay, ipagtimpla mo naman kami ng juice ni Grace. Anong gusto mong juice, babe?
Kahit anong juice na meron. Thanks, babe. Hmm.
Hmm, sarap naman ng halik na yun.
Diretso.
Eh, bakit hindi kayo magtimpla? Eh, kayo naman pala iinom.
Shay, sige na. Minsan lang ako maglambing sa'yo, ako din.
Saan tayo maliko niyan doon sa may ilalim ng tulay?
Oo. Inis.
Ah, ah.
Thanks, Shay.
O doon sa napaglikuan na natin na shortcut, tuloy-tuloy lang.
Bakit pa kasi dinala mo dito yung babaeng yan?
May U-turn tayo dati.
Nakakahawa.
Dito ka sa ano, kanan, kanan ka dyan.
Grabe pa kung makalangkis. Kahit anong juice, babe.
Oo, mamaya.
Sa lane, balik ka sa lane mo.
Thanks, babe. Thanks, babe. Mukha mo. Parang tanga. Babe, tignan mo.
Babe.
Yan.
Nasugatan ako sa braso kanina.
Lane, lane ka lang.
Tingnan mo.
Ito, oh.
Yan, ganyan ang technique pag pupunta ka sa kanan tsaka kaliwa.
Masakit.
Mananakbo ka ng diretso pero nagdahan-dahan kang
Oo nga, no. Medyo malaki ang sugat.
Oo.
Akin na nga, kikiss ko para lumiit.
nagdahan-dahan kang gano'n papunta sa
Tandaan ka na, hindi ka mag-stop doon.
Talaga?
uh, hindi yung bibigla.
Uy, may kamag-anak ako doon.
Oo, akin na.
Ha?
Aray, kamag-anak ko.
Hmm?
Oo.
Ang sweet naman ng babe
Naka-driving school ere.
Hindi ka bibiglang pupunta sa kanan, mag-signal light ora-orada, gano'n.
ko. Oh, ito. Ito na yung juice niyo. Ay, may sugat ka? Ay, sandali lang. May gamot ako para dyan.
Ano, open your mouth, proper, sit down. Sit down properly.
Talaga? Ano? Wait lang. Hmm. Ito, oh. Buhusan na natin ang alcohol. Matanggal ang kate at mikrobyo sa pagkatao mo!
Shay, ano ba? Sorry, babe. Ipapakaya tayo ngayon ng kapatid ko.
Alis na lang ako. Mukhang pinapauwi na ako ng kapatid mo.
Babe, sandali lang, babe.
Lalo kaya sumigat yung sugat ko.
Shaira, mag-usap tayo mamaya.
Isip ka kung ano ka.
Babe, ihatid na kita.
Buti nga sa kanya.
Eh, pasok ka lang sa lane. Yan. Uh, basta, basta sa lane ka lang mag ano.
Shay, mag-usap nga tayo.
Tungkol saan, kuya?
Bakit mo naman yung ginawa? Kita mong sariwa pa yung sugat ni Grace sa braso. Bakit mo naman binuhusan ng alcohol?
Eh, bakit ka ba nagagalit? Tumutulong lang naman ako ah. Ayaw mo ba nun? Gagaling na yung sugat niya.
Tulong bang matatawag yun? Halos mamilipit na yung tao sa hapde.
Diyan na tayo, Diyos, no, sa talagang nagadaanan, no?
Shaira, hindi, hindi tama yung ginawa mo.
Uh, diretso ka lang.
Lala, whatever, kuya.
Alam kong hindi mo siya gusto, pero sana man lang nirerespeto mo yung bisita ko. Ano ba nangyayari sa'yo? Bakit ka ba nagkaganyan mula nang ipakilala ko si Grace kay Mama?
Tapo na.
Shay, ayoko magalit sa'yo ha, kaya sabihin mo sa akin ang totoo.
Wala.
Saka.
Hindi ka aalis dito hanggat hindi mo sinasabi kung ano problema.
Wala na, kuya.
Diretso.
Ay, ano ba? Huwag mo hawakan sa braso!
Hindi kita bibitawan hanggat hindi mo sinasagot ang tanong ko.
Rain?
Ayan, banda, kapit ka na sa kanan.
Ano ba problema mo kay Grace?
Dandahan.
Car. It's a car.
Shay, tumingin ka nga sa akin.
Stop. Oh,
Bakit ka nagkakaganyan? Saan ka ba may problema?
Kuya,
it's a tunnel.
Ano?
gusto kong ako lang ang babae sa buhay mo.
Giant.
Anong ibig mong sabihin?
Ayoko na may, may kaagaw sa'yo.
It's a giant tunnel. Giant tunnel.
Nagsiselos ako.
Giant tunnel.
Nasasaktan ako.
Ano?
Pinagsasasabi mo?
Napaka-annoying ng ating pinapanood. <laughs> City. <laughs> Dapat.